And guys, so uh, next na ilalagay naman natin is itong ano, bracket guys. So ito guys, ilalagay natin dito. Ang problema nga lang, hindi natin malagay kasi ma, dude, pakita mo yun.
Higpit yung
Ma, ano, mababa. So pag ano, ilalagay natin siya dito, tatama siya dito. So ang ginawa ko, bumili tayo ng extension.
yan, tornilyo.
Extension. So simulan na natin guys.
Okay. Yan o.
So bali yung gagawin natin, tanggalin muna natin yung ano, side mirror.
Ay, ano. Ayan o. Ay, wait lang.
Ano, unahin na, unahin natin ito.
Wala. Ano nga? Kita nyo ba?
Hindi. Ay, shucks. Yan.
Ay, tanong ko tanggalin pala ito.
Ha?
Tanggalin muna natin to.
Oo nga, tatanggalin yan.
Baka di mo mabalik dito, ha?
Oo nga.
Dito na ako para kitang-kita nila. Yan guys, oh.
Paano ba to?
Sobrang hirap tanggalin ni Tito.
Paano ba to?
Ang higpit kasi ng pinaglagay mo yata.
Tanggalin. Ha?
Higpit.
Wala, mali. Ganun. Nakakalito kasi. Ito, ah, ito kasi.
Ayan, kita niyo ba?
Hindi natin matanggal kasi ito. Dapat tanggalin natin to.
Eh, wait lang. Nano guys. Ano ba yan? Namamatay siya agad.
Tanggalin natin tong
Kita niyo ba? Ayan o, inaano ni Tito.
phone holder. Aray ko, pa paano ba to? Aray, ang higpit.
Si Tito eh. Ikaw ba nagkabit niyan?
Uh-uh.
Hmm.
<laughs> Sira na ata to eh.
Kasi namin.
Aray. Kasi ano, tagal nang di natanggal to, tas kinalawang na.
Hindi baka makikita sobrang higpit niya.
Bakit yan?
Kasi ano. Guys, so pin iniikot na yun.
Ayan guys. Ah, ayun.
Okay na guys.
Tanggal na. So,
Ikakabit na yung black.
yung
Punasan mo na. Ayun.
kakabit na natin yung isang extension guys.
Punasan. Guys,
Binili ko to ng ano, magkano ba? Ah, one thirty-nine, dalawa.
Ay, okay na rin yun.
Dalawa na siya. Mahal.
Ano ba yun namatay?
Mahal no?
Sobrang mahal.
<laughs> Mahal. Pero sabi nila, sabi nila legit naman eh. Dito Pia.
Okay lang kahit mahal basta may may maano sa motor.
May ma.
Kabit.
Ay, parang di siya kasya.
No.
Oh Paano kaya yun?
Ayun guys, so ano, bali ang gagawin natin, eh ano natin, kasi mali, mali yung nabili ko. Pag bibili kayo ng extension, kasi sinunod ko yung sinabi dun sa comment na pag, uy, maingay ka. Ano, pag Mio daw, pag Yamaha, parehas na right ang kukunin. Mali, isang <laughs> right, isang left. Kasi dalawang right yung binili ko. Huwag kayo, huwag nyo gagawin yun. Isang right, isang left ang gagawin nyo.
Ayos ka.
Ayan, so bibili ako ulit ng pang left para kumasya.
Sa susunod na video na naman.
Uh, baka lobat na, hindi pa. Oh. So ayun guys, uh, andito ulit tayo, kasama natin si Pia, ang magkakamera sa atin habang kinakabit natin.
Mm.
So update nga pala guys, uh, nakabili na ako ng pang kaliwa.
Oh.
Ito yun eh, ito yung wala eh.
Oh.
Ito yung nabili ko kasi dalawa, ito yung mahal kasi mahirap hanapin to pag yung stock na salamin ng Mio, Mio Gear. Yung stock kasi ito eh. So mahirap maghanap. Ito yung mahal, magkano bili ko dito? Nasa sixty.
one hundred thirty-six yata.
Oh, sixty plus eh. sixty plus to, natandaan pa niyo. sixty-seven ata yun ata. Basta. Tas ito, nakahanap ako sa Alaminos, worth twenty pesos each. So, tuloy na natin. Ayusin ko lang. So, tatanggalin natin ulit kasi ikakabit na natin yung ano. Yung, ano ba yun?
Yan.
Ano tawag?
Ito yung last na kinabit natin.
Oo. Ano yung ikakabit natin?
Hindi ko alam. Ayun sa dito. Yung bracket.
Ito, yung bracket. Yun. Galing ah. Memorize pa ah. Ito.
Yan. Tanggalin na naman.
Tatanggalin muna natin.
Nakikita nyo.
Ah, ano ba? Ay.
Higpit na naman ang ginawa.
Ay, dito.
Oh.
Stuck pa.
Tapos dito na na.
Hindi, mali. Dapat dito eh. Wait lang. Dito yung tatanggalin.
Dito na naman. Yan guys.
Ayun. Kasi ito yung tatanggalin ko. Dito ilalagay. Dito okay na to.
Bakit kailangan yun? Bakit kailangan?
Bakit kailangan?
Oh.
Kasi pag hindi ko nilagay itong extension niya,
Hindi yung dito.
ha?
Hindi ito.
Yung bracket? Bakit kailangan?
Oh.
Kasi, ano, oo, paglalagyan ng camera yon tsaka cellphone.
Para ka magbibideo.
Wag, masira.
Ay, napatay para. Sorry.
Hindi nagre-record yan kahit napatay mo. Oops. Matamaan ah. Ang lapit mo naman.
Ayan.
Sana ano, may kabit na natin ngayon. Yeah. Yan.
Yamaha GoPro.
Wow! Sana all. Kakabit na natin.
Yan na yung bracket. Sandaling video lang.
Ano kung kasya?
Ayun. Lo! Ano naman guys?
Paano yan?
Ano naman nangyari?
Ganyan?
Hindi pa.
Ganyan siya?
Kahit saan daw butas, pwede.
Ay di, da, nakaganto siya.
Paay ka tala, makadili ka tay. Yo. Yo.
Tara.
Ni, lagi mo tayo gagawa ng uncle mo.
Uncle Tito.
Kaya nga parehas din.
Dito, di parehas no.
<laughs> Baliw ka talaga.
Bakit na naman?
Ha? Hindi, ikabit na natin. Try lang muna natin kung may kabit or hindi.
Yan, ay, yan.
Hawakan mo nga, Pia. Ito, yan, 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 yan.
Yarn.
Ano ba? Ayun. Oh, paano ngayon? Ganyan?
Ay, maluwag siya dito.
Hindi ba siya tumatama?
Ay, baka tumama yan.
Ha?
Baka tumama yan. Tapos sobrang luwag niyo.
Tumatama ba siya?
Sobrang luwag niyo.
Hindi, hindi siya tumatama, oh. May allowance naman.
O, paano yan? Sobrang luwag niyo.
Saan?
Sobrang luwag niya dito.
Hindi, papasikipan natin yan.
Sa TikTok ka dito, ganun.
Yo, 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 yo. Ang lapit mo naman mag-camera.
Haha.
May laro ba may piya?
Di ko alam. Di ako umano sa ano. S K.
Ano?
S K, S K, Kabataan ng Monopolyo.
Si Pia.
Nining, nining. Nining, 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 nining.
Kabataan ng ano?
Yo, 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 mo.
Oh, nibi, nining, nining, nining.
Paano to pasok? No, pag ganun, mas malapit sa mukha ko, di pangit na.
Oh.
Ay, ano, tingnan. Balot.
Arya!
Balot, kapag dito to, mas ma, ano dito, maluwag.
Yan mo na sa mo.
Pag dito, no? Ah! Kaya pala eh. Dapat i-adjust natin ito, lagay natin dyan sa dulo.
Arya, baby. Wala na, nawala na kay Tito.
Yan. Ay! Ito rin.
Hindi ko pa inano yan. Kala ko ano, nakabili ka na ng bracket niyan.
Mm. Yung nakailang bili na nga ako eh, kaso hindi, pangit. Ay, shit. Wala, hindi siya pwede.
Ayan ang problema.
Siya pwede ganyan, oh.
Ayan ang mga problema, guys.
Oh, tatama siya dito eh. Unless lagyan ko ng another extension para tumaas.
Mm.
No.
Na naman.
Hindi, may extension ako dito na extra. Ano sa tingin mo, be?
Oh.
May ganito pa ako eh, na isang set. Pero masyado nang mataas pag iakyat ko pa.
Yo, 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 yo. Yan lang, guys.
O ano.
Di ba siya pantay talaga?
Ito mo tama.
Hindi ma-adjust yan.
Parang hindi.
Ma-adjust. Ito, lagyan ko na lang kaya para ano, ng extension ulit.
Ng bracket.
Piya, piya. Ya, may yan, ate mo.
Iya daw.
Pinoproblema ko tong tagal-tagal na eh. <laughs> Wala, wala kasi akong lalagyan ng cellphone na matibay.
Sinabi sa'yo ni ate ah. Umuwi si Mama si Kate.
Oh, si Ate Minda daw. Kasi ano, ay, hindi naman na. Hindi ka daw nagpaalam kay mama mo, Jamel?
Nagpaalam po.
Oh, bakit eh? Umuwi si mama mo eh.
Umuwi po siya?
Oo. Pauwi. Ay!
Excuse me po.
Ay! Nahulog!
Hala, nahulog.
Ano yung kamay ko? <laughs> Ano eh? Lagyan ko ng extension? <laughs> Ano sa tingin niyo? Dito, no?
Mm-mm, ito.
Maya. Banana.
Ano ba yan? Paikot-ikot tayo. Ito yung isa dito sa kanan. Ayan. Hmm. Tapos ito sa kaliwa. Bumili ako ng extra eh. Ay, ta- Yun lang, baka ayaw niyang dumikit.
Ano? <laughs>
Oh, gusto niya. Oh. Yan, may kakabit na natin. Hmm. Taas balit.
Hmm.
Taas. Oh. Taas niya. Sumakto rin eh.
Hawakan ko dito.
Oh, hindi na.
Hmm.
Hindi na tumama, no?
Hindi na dito, may, may adjust pa siya.
Hindi na siya tatama.
Oh.
Tapos ito, ito yung problema.
Par- parang ano.
Ha? Tatama pa rin kaya yan?
Dito, dito yata.
Hindi na ata.
Kung
Hindi na, hindi na tatama yan.
try natin, try, try. Try and try, Miss Perfect.
Tawak mo rin ah. Yeah.
Ano pa yan? Ano sabi mo?
Try ng try, Miss Perfect.
Wow.
Eh, wala mo kaintindi.
Perfect.
Wow.
Ako na nga magbibideo.
Ako na.
Oh.
Dalawa kami kasi guys na videographer.
Wow.
Ano daw? Video repair?
May videographer na ako ah.
One tito, tawagin mo lang kami tito.
Wow.
Minsan, minsan ako, ano, hindi ako available eh.
Ako palagi ako nasa bahay ko walang pasok do.
Oh, busy ah.
Busy.
Ay, sorry.
Ako, hindi ako nagtitinda.
Maraming ano, marami kasi nag, ano, nag, ano, hahanap sa akin.
Wow.
Ah,
Sana all.
Ito, unti lang kasi oh.
Ah.
kasi, dito ako sa bahay, hindi ako nagtitinda.
Ay.
Nga naman,
Yan,
Ano ba?
tukin kita dyan.
maganda na to.
Maganda na?
Mm.
Punyeta.
Huwag mo nang sikipan masyado para hindi adjust.
Yes, ayan natin. Tapos itago natin.
Pwede na.
Itago natin.
Wag, wag. Hindi, ayaw mo muna. Huwag muna tayo adjust ko pa.
Lagay mo lang dyan.
Paano to eh? Sa baba eh.
Tapos ito, igano mo lang dito yung...
Yo.
Mm, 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 mm.
Tapos yung ano, yung pag, kung huli na sa video, tito, mag-TikTok ka, yung yu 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 yu, sayaw ka.
Dapat parehas.
Kung na-arap, igano mo.
Pag naarap. Ano yung naarap?
Namatay.
<laughs> Namatay sino?
Hmm. Sino?
Namatay yung camera.
<laughs> Grabe ka naman. Pag may namatay, sino agad?
Hmm.
Mm. Kabila.
Ganyan yung ano niya.
Sa, sa, sa.
Kapag naka-ano, naka-abo, ganyan, oh.
Bawal yung nining.
Mm.
Turni lang kulay ngipin mo para chik, chik. Sabi niya ganyan, ha?
Grabe ka.
Ah, ah. Papantay nining. Abungay.
Kawing eh. <laughs> Dapat dito siya oh. Di ba? Kawing.
Makati ka naman. Papansin. Si Neneng. Si Pia.
Hmm.
Neneng, back to you. Period.
<laughs> Ayan, oh.
Ang ano.
Lalo yung dalawa.
Ayan. Pwede na siguro yan. Mahirap pag masyadong ano.
Kapag gitong
Pantay na to.
Pantay na ba?
ng kabog, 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 kabog.
Gumagalaw siya ng anti yung doon ay ito.
Hmm. May paglalagyan na ako ng cellphone.
Eh, kala ko yung ano, GoPro to.
Neneng, tama na.
Oo, oh, GoPro cellphone.
Ah.
Dito sa kabila, GoPro. Dito cellphone.
Neneng, pangit.
Parang ganun.
Ah. Para na matibay na to.
Hmm.
Yo, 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 ya, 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 ya.
Yan, sa gitna na. Pwede na yan.
What?
Mahirap pag masyadong perfectionist. Hmm.
Cute mo pag nagagalit ka. Hug kita, huwag ka nang magtatampo.
Wow.
Wow.
Oh,
Sinong ina inaano mo, Pia? Yung crush mo?
Ah, yung, yung boyfriend niya daw nakibig-break na sa kanya.
no!
Sabi niya, oo, nag-break na kami, sabi niya.
Nag-break na kayo ng boyfriend mo?
Wow, boyfriend! Crush ko lang yun. Crush is paghanga sa tao.
Oo.
Wow, ngayon ko lang nalaman yun, Pia.
Nakakainis ka ba?
Huwag mong sasakayan.
Ano ba yun?
Wow.
Pala yung sur-sur sa kaya.
Wow.
Yu, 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 yu. Mm, mm.
Magbabadminton ba tayo?
Opo.
Nasali ako.
Bawal! Wala na extra. Ano sa'yo?
Oh, eh, yung pagtingin ni Pia ganito. Wow.
Ah.
Ah!
Grabe ka naman, Ate Pia.
La, Tito Loba na. thirty-seven.
Tagal pa yan?
Pwede na. Okay na yan. No?
Oh, final look.
Oh.
Ganda.
Pwede na.
Yan. Ikabit natin dito yung ano camera.
Sabi niyo to.
Oh.
Hello, Mama.
Paano?
Ayan na si ate.
Post niyo muna to.
Oh. Ano? Ang tawag nito? Montage.
Ah.
Isang malupit na montage. <laughs>
Babay na kayo.
Ayan. So, dito na natatapos yung vlog natin, guys.
Yay! May edit na!
Oh, hindi pa nga eh. So, ayan, may lalagyan na tayo ng cellphone tsaka camera. Ayan. So, hmm, ayan. Okay na yan. Medyo, ano naman, parang matibay naman. <laughs> Ewan ko, ewan ko kung magtatagal, pero sana magtagal na. Ayan, guys.
Sana magtagal.
Ayan.
Matagal yan to, to ano?
Okay na. So, ano, ano, please like, share, and subscribe.
Sali ako sa bananta. Subscribe na kayo.
Mamonta eh.
<laughs> Ayan, sige. Peace out, peace out, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye!